Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ito. Santi Francis.
Illumini Patre, Spiritus Sancti. Amen. Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Pactum, pigabit, picato, Puh!
Sakit.
Asan ba yung ginamit mo kanina?
Ano? Hindi naman ako nag-Kristo.
Inuulit ko, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritual ng Diyos.
Ah!
Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno.
Ang sakit!
Pactum, pigabit, picatum, Puh! Ito pong kamay nyo, tayo, ano nyo sa ulo po. Ayan, pababa po, pababa. Ayan, pababa po, yan. Pati sa ulo po, pababa ng katawan nyo po. Sige, basta basta po.
Isaywan mo ang ilo kung makakausap.
Sige po, yan.
Ha?
Yan, ganyan, ganyan nyo lang po. Masakit po to.
Hindi na yung ganito ng babae yung tanggalin tanggalin
Puh! Oh.
Ah!
Ayan, sige po. Ganyan, ganyan nyo lang. Pabayaan nyo lang po sumakit po. Ayan, pababa po.
Ah!
Puh!
Ang sakit!
Mainit po, masakit lang.
Ang sakit na
Masakit na mainit po.
Ah!
Puh!
Ang sakit!
O, sige, alisin mo lahat ng linagay mo dito ah.
Ang sakit.
Sator, Arepo, Teneto, Perotas, Pistilara Manarim, Jesus Danam Diyos, Puh!
Aray! Sakit!
Sige lahat, alisin mo lahat. Yan. Alisin mo lang lahat ah. Puh!
Oh!
Puh! Sobrang init na.
Oo.
Sige po, ganyan-ganyan nyo lang po.
Ah!
Puh! Sige, bayaan nyo lang po itong sumakit eh. Basta po yan, ganyan-ganyan nyo lang po yan. Kasi po nila, nakokontra po eh.
Mainit pa rin po. Ayan po. Kumuha pa akong gubang niya. Puh!
Ah.
Puh!
Ah.
Yan, sige, ganyanin mo lahat. Yan.
Aray!
Puh! Ano, mainit na to? Mainit?
Oo, ang sakit.
Sige, lahat, alisin mo yan ha.
Huwag mong hintayin na humawak sa'yo.
Kaibigan o kamag-anak?
Sasagutin mo yung tinatanong sa'yo, ha?
Aray!
Oh.
Sakit!
Kaibigan ka?
Di mo palang dahan-dahanin.
O, bakit? So, pa akong magpahirap sa'yo? Ha?
Sakit.
Puh! O sige.
Bakit pinuwisyo mo yung babaeng yan? Ha? Bakit? Ha?
Maalis na yan ha. Aalisin mo yan ha.
Aray!
Bakit pinurwisyo mo yan?
Puh!
Aray!
Bakit mo pinurwisyo yung babaeng yan? Anong kasalanan ng babaeng yan?
Sakit eh.
Ha? Anong kasalanan?
Hmm.
Ano yung mga ano? Babatrip ako sa mga ganyang mangkukulam.
Puh! Sige, lahat yan. Alisin mo lahat. Lahat yan, lahat yan.
Hmm.
Ikaw pa matapang, ha? Ikaw na nga nakaperwisyo, ikaw pa matapang. Ha? Aamin ka hindi? Aamin ka hindi? Ha?
Puh!
Ah!
Aamin ka hindi? Ha? Bakit mo binigyan ng sakit yan?
Aray!
Para ano? Bakit mo binigyan ng sakit yan?
Hmm. Ako nang iipis sa'yo.
Ah!
Bakit binigyan mo ng sakit yan?
Ah!
Ba't binigyan mo ng sakit?
Ang sakit!
Oh.
Ayoko na!
Oh, bakit mo binigyan ng sakit yan?
Ayoko na!
Anong kasalanan ng babae sa'yo? Anong kasalanan?
Uuwi na ako!
Hmm. Anong kasalanan?
Ayoko na!
Ha?
Ang sakit!
Paano yan? Ayaw niya sagutin yung mga ano natin. Di ba? Pinipilit ko na. Gagaling yan. Gagaling.
Aray!
Puh!
Kanina pa ang sakit!
Ayaw niya pa magsalita. Yan yung sinasabi ko sa inyo na nakokontrol na mayroong Latin na hinahawakan. Kaya hindi niya mababanggit yung kung sino man siya. Oh. Kayo na bahala dyan. Patayin niyo. Ang anak
Aray!
Puh!
Aray! Ang sakit!
Tignan niyo po, masakit pa po. Yan po, masakit pa po.
Hindi na, hindi na mainit eh.
Ito po, oh.
Ganyan.
Pag ginagalaw po.
Yan, hindi na.
Kanina po. Oh, ayan po. Wala na po.
Hmm.
Dito po sa kabila.
Kita nyo ha. Popon ban.
Dito po sa kabila.
Oh. Oh. Kanina, pero masakit, di ba?
Wala na po.
Hmm. Sabihin, nadali natin yung ano.
Dito po ulit. Yan po. Wala na po.
Iisa lang gumawa sa inyo. Kilala mo. Ah, paliwanag mo to, Gang. Gang. Bigyan ng anib sila. Ano mga ba dito sa kamay niya?
Hindi ata yung...
Hindi.
Kala ko, pasado ako.
Dito ka na eh. Sabihin ko sa kanya yung Hindi, sakit lang ako.
Ito.
Ano ito? Hindi ako sure.
Ito po yung iinumin nyo araw-araw, te.
Hindi ako sure kanina eh. Parang ganda. Parang
Apo, basta po wag nyo po papaubusan.
Ah, ito ah. Bibigyan kitang kakayahan.
Kunyari po kalahati na lang, refill nyo po.
Kung sino yung nasa isip mo, siya yun.
Dagdagan nyo po.
Pikit.
Ah, hanggang sa...
Pwede rin nyo pong panghilamos sa muka.
Sino nakikita mo? Huwag mo
Tapos,
Basta dadagdagan ko lang ng ano.
babanggitin. Na nakikita mo siya?
Hindi.
Sige, pikit.
tapos,
Basta dadagdagan ko lang ng tubig namin.
apo, kunyari, di ba, planggana. Meron po ng laman na tubig na panghihilamos mo. Patakan mo po siya nito.
Mm, konting patak lang.
Tapos panghilamos mo na po. Ay, kukrusan nyo muna po yung planggana tatlo. Tapos tatlong in Jesus name din po. Ganun din po sa balde, kunyari maliligo kayo, patakan nyo lang din ng balde.
May naisip ka na. Ha?
Tatlong cross lang din po.
May naisip ka na.
Sabay, uungusan ng
Wait lang po may
Ha?
balde.
may nakikita.
Sabay in Jesus name din po.
Oo nga, may naisip ka. Ha?
Ano?
May naisip kang pangalan. Ha?
Oo.
Kanina wala. Oh, ngayon meron na. Siya yun.
Pwede niya pong banggitin.
Pwede niya banggitin.
Banggitin mo.
Ako si Apo Chalyn. Magandang hapon.
Hindi, ako din naman yun.